Kasabay ng dagsa ng mga pasaherong paakyat sa Baguio City, karagdagang bus at open express trip sa mga van, ipinatutupad sa mga terminal. May live report si Joanne Ponsoy. Joanne?
CJ, karamihan nga sa ating mga kapuso na makikisaya sa Panagbenga Festival 2016, piniling umakyat sa Baguio City ngayong araw. Kung bukas pa raw kasi sila babiyahe sa Baguio City, ay tiyak mas matindi nga daloy ng trapiko ang kanilang mararanasan. Limang bus na biyaheng Dagupan, Santa Cruz, Zambales ang binigyan ng special permit ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para makabiyahe sa Baguio City. Ito ang mga karagdagang bus para ma-accommodate ang dagsa ng mga pasaherong pupunta sa Panagbenga Festival 2016 ngayong weekend.
Araw na kasi ng Panagbenga at yung mga gustong manood. Kaya mamaya nga po sigurado po yan, marami na pong aakyat.
Hanggang sa Lunes papayagang makabiyahe sa City of Pines sa mga bus na may special permit. Buong mag-anak ni Gerald ang isinama nito paakyat ng Baguio. Maaga na silang bumiyahe para iwas traffic bukas.
Maghanap ng matutuluyan doon. Kung kahit ano, mag-aabang na lang ng bahay.
Aabangan ng mga bisita ang highlights ng Panagbenga Festival 2016. Bukas na ang Grand Street Dancing Parade. Sa linggo naman ang selebrasyon ng Grand Float Parade. Walang karagdagang van na paakyat sa Baguio City, pero open express trip ang ipinapatupad sa ilang terminal ng van simula ngayong araw hanggang sa linggo.
Pwede silang magkarga anytime, anywhere. Pwede silang bumalik agad dito para makapagkarga ulit.
Mula nga sa dating 20 minutes time interval at 10 minutes time interval na ngayon ay pinapatupad sa bus terminal na ito. Mabilis mapuno itong mga bus, CJ, dahil sa dami ng ating mga kababayan na gustong mapanood itong mga highlights ng Panagbenga Festival 2016. Para sa ating mga kapuso na hahabol at babiyahe bukas, parehas pa rin po ang schedule ng biyahe. First trip ay alas 3 ng madaling araw at last trip naman ay alas 7 ng gabi. Kanina nga ay nakausap din natin sa telepono si Director Andrew Uy ng Office of the Civil Defense Cordillera at ayon sa kanya ay merong mga kalsada, partikular na itong mga main thoroughfare paakyat sa Baguio City, ito nga Naguilian Road at Kennon Road na isinasaayos. Pero pansamantala muna itinigil itong operasyon ng pagsasaayos ng DPWH para bigyang daan itong mga motorista na aakyat sa Baguio City para nga makipag-celebrate sa Panagbenga Festival 2016. Asahan din ng mga motorista na merong bahagi ng mga daanan na makakaranas ng halfway lane. Yan muna ang latest. Balik sa'yo, CJ.
Maraming salamat sa live report na yan, Joanne Ponsoy.